Heart Evangelista inulan ng papuri, hindi mukhang apatnapu. Nanatiling walang kapantay at patuloy na namamayani ang kagandahan ni Heart Evangelista, na ngayon ay apatnapung taong gulang na. Ibinahagi ng aktres at social media influencer sa kanyang Instagram post na siya ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayong ikalabing apat ng Pebrero, kasabay ng isang video kung saan ipinakita niya ang kanyang walang kupas na itsura. Sa video na ibinahagi ni Heart, makikita ang kanyang natural na alindog at ang kanyang kasiyahan sa bawat sandali ng kanyang buhay. Sa caption ng kanyang post, masaya niyang ibinahagi ang mga mahahalagang bagay na natutunan niya sa kanyang paglalakbay sa buhay. "The journey has shown me what truly matters, love, peace, and being true to myself," ani ni Heart. Ipinakita ni Heart ang mga mahahalagang aspeto ng kanyang buhay, mula sa mga simpleng sandali ng kaligayahan kasama ang kanyang asawa, si Chiz Escudero, hanggang sa kanyang mga adbokasiya tulad ng pagbisita sa mga pasyente sa ospital at ang mga personal na biyahe na masaya niyang ginagawa. Bukod sa kanyang personal na buhay, ibinahagi rin ni Heart ang mga alaala ng kanyang nakaraan. May mga throwback videos din siyang ipinakita, na naging dahilan upang muling magbalik-tanaw ang kanyang mga taga-suporta sa kanyang mga nakaraang karanasan. Sa kabila ng pagiging abala, naipapakita pa rin ni Heart ang kanyang dedikasyon sa pagpapalaganap ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa. Ang kanyang post ay inulan ng papuri mula sa kanyang mga tagahanga at netizens na nagbigay ng komento at mensahe ng paghanga sa kanyang kagandahan at personalidad. Marami sa kanila ang nagbigay ng kanilang pagkabilib sa aktres at hindi makapaniwala na umabot na siya sa edad na apatnapu. "Yung totoo, mag forty ba talaga si Missy? Parang debutant lang. Pabagets ng pabagets ang Missy namin," sabi ng isang netizen. Marami pa ang nagkomento ng apatnapung or labing apat. "You haven't aged a bit. Forever young," at "The prettiest and blooming in forty." Ang mga komento ng mga tagahanga ay nagpapatunay na hindi lamang ang kanyang hitsura ang hinahangaan ng marami kundi pati na rin ang kanyang positibong pananaw sa buhay at ang kanyang dedikasyon sa mga bagay na mahalaga sa kanya. Sa kabila ng mga taon, patuloy na naglalaman ng kabutihan at pagmamahal si Heart sa kanyang paligid. Nagbigay din ng mga pagbati ang mga netizen sa kanyang kaarawan, nagpapakita ng kanilang suporta at pagmamahal kay Heart sa kanyang espesyal na araw. Ang mga pagbati at papuri ay nagpapatibay sa katotohanan na si Heart ay hindi lamang isang tanyag na personalidad kundi isa ring inspirasyon sa mga tao sa kanyang kabutihang loob at pagiging tapat sa sarili. Hindi matitinag ang kanyang kagandahan at ang mga biyaya na natamo ni Heart sa kanyang pagdadalaga. Sa kanyang pagdiriwang ng ikaapatnapung kaarawan, ipinagdiwang ni Heart ang mga mahahalagang aspeto ng buhay na mas pinahahalagahan niya ngayon, ang pagmamahal sa sarili at ang pagmamahal sa mga mahal sa buhay.